Kay harani na Pasko. Nagluluto nga pala ako niyan ng botsi na gawa ay saging. Saging at saka harina lang yan, guys. Nga pala ako niyan ay maraming nagsabing masarap daw kasi nalalasahan nila yung saging at saka yung ano, yung nilagyan ko kasi yan ng vanilla pa, kaya naging malasa siya at saka nilagyan ko siya ng margarine. Masarap siya, guys. Yan ang ginagawa ko para naman may kaunti tayong benta, hindi lang sa tindahan tayo nakapokus. Gumagawa rin ako ng kakanin. Tsaka nagse-selfie-selfie nga rin muna ako habang ako ay nagluluto para naman malibang. Ayan. Malapit na yan maluto siya, kaya hahainin ko na yan. At nagse-selfie-selfie muna bago maghain ng aking niluluto na masarap na merienda kasi mag-aalas 10 na yan, maglalabasan na yung mga, kasi malapit lang kasi ako dito sa may construction, guys, dito sa
Nelson. Ay, adi, wala, adi natawag ako na. Adi Kalamrag Mario, Kalamrag Mario. Anay,
Paninda tuy.
Hello, Kalamrag. Ini na, ano, nagpoprograma ako. Oh, ayun, okay. So, parong ni Kalamrag Mario. Ay, nangalimot na day, ha? Nangalimot na day, Kalamrag Mario, nga I am on air, just like ini Michael Jordan on air. <laughs> Ano ba to? Michael Jordan, okay. Basta may air. Ano kay Michael Jordan? Ini na balita, ini taga-Bunos, ini balita. Dinara kay damo na kay nagkikilaw. Kada tuig nautang kay adi hahatag ko, aray, tulo ka tuig na nga waray kay lunod na siya utang. So, siring han mga taga Alliance of Health Workers, naglain hospital an bug-os nga Philippines. Di ba? Nagpikit hira, nagrally hira in front han Department of Budget and Management kay siring, ano na ini? Masyado man kadilatado. Gin-aprobaran naman ni Presidente Ano nakakapatagal? Ulit ang uli. Oo. Dinara kay damo na kay nagkikilaom. Tinada tuig na utang kay adi hahatag ko, aray, tulo ka tuig na nga waray kay lunod na siya utang. So, siring han mga taga Alliance of Health Workers, Alliance Hospital han bug-os nga Philippines. Di ba? Nagpikit hira, nagrally hira in front han Department of Budget and Management kay siring, ano na ini? Masyado man kadilatado, gin-aprubaran naman ni Presidente. Ano nakakapatagal? Ulit ang uli. Oo.
Maramihan kasi ang binili ko, guys. So, ngayon, hinihiwa-hiwalay ko lang siya para pag may bumili, nakahanda na siya. Hindi na yung maghihiwalay pa ako bago ako magbigay. Kaya inisa-isa ko na yan siya, guys. Marami kasi yan, isang bugkos, marami na yan siya. So, yan ngayon, hinihiwa-hiwalay ko lang siya. Para pag may naghanap na, ready na, ready na ako, mayroon na akong maibibigay. Yan lang naman ang sikreto para lumago-lago yung ating tindahan ay magsipag lang tayo kung ano-ano lang yung mga maititinda natin na pwede natin ilagay dyan sa ating tindahan. At kung may maghahanap kahit pa isa-isa lang, at least meron tayong maibibigay, di ba, guys? Ayan, at saka marami na ako niyang nagawa. Ready na akong mayroon na akong pangtinda pag may naghanap ng gift wrapper. So, meron na akong maibibigay. Yan lang naman ang sekreto ko, guys, kung bakit medyo lumalago na yung ating tindahan ay kung kahit pa isa-isa lang, at least meron tayong maibibigay sa customer na hinahanap. Ang ginagawa ko kasi, guys, pag may bumili, tas wala ako, nililista ko siya. So, pag pumunta na ako sa pamilihan, binibili ko siya. Pag wala akong puhunan na malaki, ang binibili ko ay dalawa, tatlo, yung meron lang akong maibibigay, meron akong ititinda. At least, meron tayong maibibigay, di ba, guys? Lagi naman ako nagpupunta dun sa pamilihan. So, kung may bumili, meron tayong maibibigay. Tsaka, ipamimili ulit natin yung ano, nabenta na. Yun ang ginagawa ko, guys. Paisa-isa lang, pag wala pa tayong puhunan. Tapos kung may puhunan na tayo, why not? Dadamihan na natin, di ba? Dati kasi yung ang tinda ko ay paunti-unti lang talaga. So, ang benta ko rin ay kakaunti lang. So, habang tumatagal, medyo dumadami na rin ang paninda ko.
Kasi nililista ko kung ano ang wala, tas hinahanap ng tao para pagpunta ko sa pamilihan, mabibili ko siya. So, pagbalik ng customer, meron na akong maibibigay. Yun ang ginagawa ko, guys. Kasi hindi naman natin mabibili lahat yung pangangailangan ng tao pag maliit lang yung puhunan natin kasi mahal na ngayon ang bilihin. So, ang ginagawa ko, paunti-unti lang siya. At least meron tayong mai-display at meron tayong maibibigay sa ating customer, di ba, guys? Sino ang relate dyan? Nakakaunti lang ang puhunan at paunti-unti ay napapalago, di ba? Yun lang ang diskarte natin, yung mga wala tayong puhunan, tapos gusto natin magtinda-tinda. So, ang gagawin natin ay didiskartehan natin para tayo ay mayroong paninda at hindi malulugi yung ating tinda. At wag din tayo magbibinta ng palugi. Kasi yung iba naman, halimbawa, ang tinda na, ang nagtitinda ay tabi-tabi na. So, ang ginagawa nila, binababaan nila yung presyo nila para doon yung tao bibili sa kanila. Oo nga, bumibili sa inyo yung mga tao, marami nga bumibili, pero lugi naman kayo doon kasi sa pamasahe pa lang, kasi pamimigay nyo yung mga tinda nyo, hindi yun maganda. So, ang ginagawa ko, stick lang talaga ako kung saan, kung magkano ang presyo ko na hindi naman ako malulugi. Yun ang ginagawa ko kasi yung iba, pag mababa yung isa, bababaan din niya. Hindi nila iniisip na mahal na yung bilihin, saka mamamasahe pa sila, diba? So, pag sinabayan natin sila, mas siguro okay din kung marami kang puhunan. Pero kung maliit lang yung puhunan mo, huwag ka talagang sasabay sa kanila. Kasi pag sumabay ka sa kanila, sasabay ka din sa kanilang bumagsak ang tindahan mo. Relate? Oh.